Natatakot ka ba sa future? Sa taas ng bilihin, kawalan ng trabaho, o mga bayarin na sunod-sunod? Sa panahon ngayon, pera ang nagdidikta ng seguridad. Maraming Pilipino ang hirap sa taas ng inflation at mga bilihin ngayon. Pero may magandang balita. Sinasabi sa 2 Corinthians chapter 9 verse 8 na, God is able to make all grace abound toward you. Ibig sabihin, kahit mahirap ang paligid mo, may Diyos na kayang punuin ang kulang. Hindi mo kailangan umasa sa swerte, sa palakasan, o sa sistema ng mundo. Kayang mag-supply ng Diyos kahit sa gitna ng krisis. Ang biyaya ay hindi lang spiritual. Ang epekto nito, nakikita sa tunay na buhay. Provision, favor, bukas na pinto, peace sa gitna ng kaguluhan. Kaya kung natatakot ka magsimula, magnegosyo, magpakasal, bumili ng bahay, alalahanin mo, hindi economy ang basehan mo. Ang Diyos ang source mo. Sa mabuti man o mahirap na panahon, siya ay tapat. May biyaya para sa iyo ngayon. Hindi dapat economy ang basehan mo ng seguridad dahil ang Diyos na may gawa ng langit at lupa ang source mo kahit bagsak ang economy. Hindi kailangang bagsak ang pananampalataya mo. Gamitin ang pera, huwag pagsilbihan. Mali bang umangat sa buhay? Masama bang umasenso? Hindi. Ang tanong ay, sino ang pinaglilingkuran mo? Ang Diyos ba o ang pera? Ang pera ay gamit, hindi Diyos. Kapag ang puso mo ay laging puno ng pag-aalala tungkol sa pera, baka hindi mo namamalayang ito na ang nilalapitan mo imbis na ang Diyos. Ang sabi sa Biblia, the love of money is the root of all kinds of evil. 1 Timothy 6:10. Hindi ito tungkol sa yaman kundi sa pagmamahal sa yaman. Pwede kang walang pera pero araw-araw mong iniisip ito. Idol pa rin yun. Kaya paalala ito. Gamitin mo ang pera para magmahal ng tao, hindi gamitin ang tao para magkaroon ng pera. Kapag puno ka ng tiwala sa Diyos, hindi ka madamot. Hindi ka rin sakim. Marunong kang magbigay dahil alam mong hindi ka mauubusan. Ang totoong kayamanan ay nanggagaling sa tiwala sa Diyos, hindi sa dami ng laman ng wallet mo. Kapag hindi itinuturo ang katotohanan, naliligaw ang susunod na henerasyon. Bakit maraming kabataan ngayon ang takot sa usapang pagpapala? Bakit parang nakakahiya pang umamin na gusto mong umasenso? Marami kasing maling turo na kumalat na ang Diyos ay concern lang sa spiritual life mo at wala siyang pakialam sa practical needs mo. Kaya ang nangyayari, pag-graduate ng mga kabataan at humarap na sa tunay na buhay, umaasa na lang sila sa sarili. Hindi sila umaasa sa Diyos bilang provider. Ang iba, napupunta pa sa mga semi-scam, easy money, o kung saan saang manifesting trend. Dahil nga wala silang narinig na malinaw na katotohanan na ang Diyos ay mabuti at gusto niya tayong pagpalain. Hindi ito prosperity gospel. Ito ay gospel na may provision. Dahil kasama sa ginawa ni Jesus sa krus ang pagpapala, hindi lang kapatawaran.
Oo, una ang relasyon sa Diyos. Pero kasama roon ang pagtuturo kung paano ka mamumuhay ng may pananampalataya, tiwala, at pagpapala. Kung hindi natin ito ituturo, isang buong henerasyon ang mawawala sa tamang landas. May sekreto ang pag-asenso at hindi ito sekreto sa langit. Gusto mong umasenso sa buhay? Hindi mo kailangan ng sekreto. Kailangan mo lang sumunod sa malinaw na tagubilin ng Diyos. Ang pag-asenso ay hindi magic. Meron tayong malinaw na gabay mula sa salita ng Diyos. Sabi sa Joshua 1:8, "Then you will make your way prosperous, and you will have good success." May pattern? Makinig, sundin, at magtiwala. Hindi ito tungkol sa pagsusumikap lang, kundi sa pagsunod. Kung titingnan natin ang kwento nina Joseph, Abraham at Isaac, lahat sila ay pinagpala sa gitna ng tagtuyot at kahirapan. Paano? Dahil nakinig sila sa Diyos. Kahit sa panahon ng taggutom, si Isaac ay nagtanim at umani ng 100 times. Ibig sabihin, hindi ang sitwasyon ang nagpapasya ng resulta. Ang Diyos ang nagbubukas ng pinto kapag tayo'y sumusunod. Kaya kung naghahanap ka ng breakthrough sa buhay mo, trabaho, negosyo, o pamilya, huwag mong kaligtaan ang basic. Kilalanin ang Diyos, sumunod sa Kanya, at magtiwala sa proseso. Sa Kanya, ang pagpapala ay may layunin at direksyon. Kaya kahit walang laman ang wallet mo ngayon, puno naman ang langit at kayang-kaya ibuhos ni Lord ang pagpapala sa'yo. Hindi ka tinawag para lang mabuhay. Tinawag kang mabuhay ng ganap at kasiyasya. Tayo'y manalangin. Panginoon, salamat sa biyayang patuloy mong ipinagkakaloob sa akin. Salamat dahil hindi ko kailangang umasa sa sarili kong lakas, sa gobyerno o sa economy, sapagkat ikaw ang aking provider. Pinupuri kita dahil kahit sa gitna ng tagtuyot, may pagpapala ka. Kahit may kakulangan sa paligid, ikaw ay sapat. Patawarin mo ako, Lord, sa mga panahong mas pinaniwalaan ko ang takot kaysa sa salita mo. Ngayon, tinatanggap ko ang katotohanan na you are able to make all grace abound toward me. Bigyan mo ako ng mata na makakita ng biyaya kahit sa simpleng araw. Bigyan mo ako ng puso na marunong magpasalamat at magbigay kahit hindi sobra. Naway gamitin mo ang buhay ko para maging pagpapala rin sa iba. Tulungan mo akong mamuhay ng may pananampalataya, hindi takot. At kung dumating man ang panahon ng pagsubok, paalalahanan mo ako na ikaw pa rin ang source ko.
Hindi pera, hindi tao, kundi ikaw lang. Salamat, Panginoon, inialay ko ang lahat sa iyo. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Naniniwala ka bang si Lord ang source mo? I-comment mo ang Amen sa baba. Huwag kalimutang mag-subscribe para sa mas marami pang mensahe ng pag-asa at katotohanan. At kung may prayer request ka, comment mo lang sa baba. Ipagdasal natin ang bawat isa at ipagdasal mo rin ang bawat prayer request na nakikita mo sa comments. At kung may kakilala kang nangangailangan ng mensaheng ito, i-share mo ito sa kanila. Baka ito na ang sagot sa panalangin nila. Don't forget to like, comment, and turn on the notification bell para updated ka sa mga bagong videos.